What's up, guys? This is Alvin Jay. Layug here. And this is another great video and exciting informative video. So, explain ko po sa inyo kung paano po mag-market sa Facebook. So, ito po. Kasi marami pong online network marketing ngayon, no? Eh, sa sobrang dami ng network marketing ngayon, yung mga friend natin sa Facebook, talagang nakikita na nila po yan. Aware na po sila dyan sa mga network marketing na yan, no? Yung iba, ina-unfriend ka na nila. Bakit? Kasi <laughs> lagi ka nagpo-post, no? May mga common mistake po tayo. So, paano po ba mag-market sa Facebook? So, dahil marami po ako natutunan, next, isi-share ko po sa inyo to. So, ito po. Unang-una, yung ating profile picture. So, kailangan ikaw po mismo yung nasa profile picture mo, no? Ito po yun, no? Pakita ko po sa inyo dito. Ito po yung sample natin. Ito yung profile picture. Nandito yung cover photo mo, no? Pag pumunta ka sa timeline mo. So, ito po yun. Dito yung friends mo. So, yung iba, ang common mistake nila, kung ano yung company nila, yun yung profile picture nila. So, yun yung common mistake po natin. So, dapat po, kung magma-market ka sa Facebook, mas maganda, iba yung pang-market mo, iba yung personal mo. So, mas maganda, mag-market ka ng business mo, ikaw mismo yung profile picture mo. Kasi yung iba, profile picture nila, di ba? Yung pangalan ng company nila, no? Yung logo. So, mali po yun. Yun yung mga common mistake natin. Dapat ikaw mismo yung nasa profile picture mo. Pangalawa, yung cover photo mo. No, i-share ko sa inyo kung bakit mahalaga po ito, no? Cover photo mo hanggat maaari, yung family mo. Picture ng family mo, yung buong pamilya. Mas maganda. Kasi bakit? Karamihan sa iba, ang profile picture nila, pag ikaw, ba ano may mga mistake natin? Kapag pera, halimbawa ito, nakalagay dito sa cover photo mo, eh, money, no? Yung mga dollar, nandito, mga naka-drawing, dollar, no? Picture siya. Kapag, di ba? Kapag may in-add ka na friends, At nakita, tingnan mo, pag ikaw may nag-add sa'yo, di ba? Dito yon. Ito yung newsfeed, dito yung sa timeline mo, no? Dito, kapag may in-add ka, no? Oh, dito mag-a-appear yun, may ad. Oh, may nag-a-add sa'yo dito. Kiklik mo siya bago may confirm, no? Pag click mo yung tao na yun, lalabas yung ganito. Lalabas yung cover photo mo, yung profile picture mo. Pag nakita pera, iisipin agad nung ina-add mo na networking ka. Hindi ka na i-accept. No? Yan po yan, no? Tapos, o kaya yung iba naman, ang cover photo nila. Si Bill Gates. Nakalagay dito, if you're born poor, you're not mistake. But if you die poor, you're mistake. No? Maiisip agad ng ina-add mo na networking ka pag gaganon yung cover photo mo. So, mas maganda yung cover photo mo, family mo. Tapos sa profile picture mo, ikaw mismo. Okay po. So, ano yung mga common mistake pa natin? Yung sali tayo ng sali sa mga groups. No? Nagjo-join tayo ng nagjo-join sa mga groups na online network marketing, di ba? Share your business here. Di ba? Na kung saan, sobrang dami na po nakasali doon. Pag nag-post ka doon, hindi na po mapapansin yun. Ang maganda, gumawa ka ng sarili mong group. No? So, ito po yun. Share ko po sa inyo kung paano yun. So, una muna, profile picture mo, saka yung cover photo mo. Para pag may in-add ka, i-accept ka kaagad. Tapos, ito yung timeline mo, no? Ito yon. So, makikita dito ng ina-add mo or ng friends mo, yung mga nangyayari sa'yo. Dito yan, kung may picture ka, yan, kung meron ka sinasabi, dito yon. For example, yan, no? Kapag lagi kang nag-upload ng mga picture tungkol sa negosyo mo dito, sa mismong timeline mo, eh, baka hindi ka na i-accept nung ina-add mo kasi halos lahat na nakikita sa timeline mo ay mga networking mo. No? Mas maganda, mag-update ka ng networking business mo sa group. Doon ka magpo-post. Huwag kang post ng post sa timeline mo. Mas maganda kung magpo-post ka lagi sa group mo or sa page mo. So, dalawa yan. So, dito ka gagawa ka ng page saka group. Dito ka magpo-post ng iyong business. So, doon mo ipopromote yung negosyo mo sa page at sa group. Saka na sa timeline mo kapag bago ka lang sa ganitong negosyo.
Yung iba, post ng post sa timeline nila, okay lang yun. Bakit? Mga successful na sila eh, sa company nila eh. No? Kung kumikita ka ng 100,000, talagang diyan ka na sa company mo, okay lang yun. Bakit? Kasi kumikita ka na eh. Pero kung nagsisimula ka pa lang sa network marketing business mo, ang tip po natin dito ay gumawa ka muna ng page at groups. Okay po? Tapos, paramihin mo yung friends mo. Kailangan umabot sa 5,000. Okay? Yan po ang maximum na friend dito sa Facebook, 5,000. No? So, ngayon, ito yung mga common mistake natin. May friends sila sa Facebook, no? Ito, yung chat. Punta sila. Ang mga common mistake ng iba, no? Sinesend nila agad yung link nila sa negosyo nila, no? Dito. I-chat nila about sa negosyo. So, yun yung mga mistake nila. I-message nila ng about sa negosyo nila nang hindi naman sila kilala, ora-orada, sinesend na nila ng link nila about sa negosyo nila. So, kung ako po mismo, di ba, may nag-share sa akin ng ganun, may nag-message sa akin ganun, hindi ko basta-basta papansinin yun kasi hindi kita kilala. Tama po ba? So, yan po yung mga common mistake natin. Ano pa? Mga common mistake, nagpo-post sila ng kahaba-haba. Diba? Bla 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 bla. Ang haba. Sino magbabasa nun? No, walang tao. Bihira lang po magbasa nung iyong po-post dito ng napakahaba. Tama po ba? So kung magpo-post ka ng mga about sa business mo, meron kang sasabihin, no? Kung ba, gusto mo bang kumita, nahihirapan ka ba sa buhay? Hanggat maaari, maiksi lang yung ipopost mo. Huwag sobrang haba. Kasi hindi na babasahin yan ng mga friends mo. Tama po ba? So, yun. Tapos, kung meron kang gustong i-add dito sa people you may know, ito. Pag may gusto kang i-add, mas maganda kung gusto mo, mas malalapit lang muna ng lugar para ma-invite mo siya sa office nyo. Bawa, ang office nyo sa Quezon City, mas maganda kung mag-a-add ka, mga taga Quezon City lang muna. Para mas madali mo silang ma-invite sa office. Okay, ito yung mga konting technique lang po yan, no? Bakit? Balikan ko yung cover photo saka itong profile picture mo, no? Kasi isa ka rin sa lalabas dito. Kapag maayos yung cover photo mo saka yung profile picture mo, dito lalabas ka rin sa people you may know. At pag naituro ka dyan ng mouse dito, lalabas yung cover photo mo dyan.
So, ganyan po yan. No? So, ito na po. Paano mag-market? Kailangan mo mayroon kang page saka group. No? So, yan po yung ating mas maganda. Diyan ka muna magpo-post lagi. Ang post mo ay dalawa lang per day, no? 2 posts lang per day. Dalawang post sa page, dalawang post sa group. Huwag kang magpo-post ng 5. So, hanggat maaari, dalawa lang araw-araw, no? Na post dyan sa group mo. Kung hindi ka marunong gumawa ng page saka group, no? Meron akong ginawang video na about dito, panoorin mo yon. So ngayon, ang pag-a-add ng friends naman, no? Kung wala pang 5,000 yung friend mo, pag may in-add ka at lumabas dito kung confirm or cancel, huwag mong i-confirm yun, no? Pwede kang mag-add ng marami, pero once na lumabas yung confirm or cancel, i-cancel mo yun. Huwag mong i-confirm. Bakit? Mabablock ka. No? Ang pag-a-add, pwede ka mag-add ng 20 to 30 per day. Pero once na lagi mong kino-confirm yun, mabablock ka. So, 20 pwede ka mag-add per day. No? Pero bago ka mag-add, titingnan mo rin muna, no? Hindi yung add ka lang ng add kasi minsan yung mga ina-add mo, eh, hindi naman mga totoong tao yon. No? So, yun po yun. So, I hope na medyo may natutunan kayo dito sa video na to, no? So, marami pa po tayong ituturo dito. Ito po yung part 1. So, sana nagkaroon kayo ng konting idea kung paano talaga mag-market sa Facebook. So, ito po yung part 1 natin. So, panoorin nyo yung part 2.